Ayan guys, good morning. Dito pa rin tayo sa Aritao, Nueva Vizcaya. Ayan yung truck natin. Ayan, mga truck na yan, natukod. Ayan. Pero, ayan, dahil pa niyan doon. Ayan. Di, di pa kami makatawid kasi may timbangan sa ano. Diyan, magliko mo dyan. Magliko, dalawang liko. May timbangan pa rin ng ano, operation, di pa makatawid. So, marami kami truck dito. So, ang gawin natin ngayon, magluto muna si Shipboy Nico.
Luto muna tayo. Luto muna tayo.
Yan, luto mo, luto muna. Para ano. Hmm. Anong ulam mo, Shipboy, Shipboy Nico? Pakita mo, pakita ulam.
Ano, meron, meron tayong nil, ano, bangos.
Yon. Bangus na paksiw.
Ah, meron pa tayo ditong lechong isda.
May pang ano, lechon isda.
Ah, oh, ayan, lechong isda.
Ayan. Tapos, pritong manok.
Pritong manok.
<laughs> Ayan. Yan muna ngayon agahan namin. Tipid-tipid. Wala nang alawan si Shipboy Nico.
Wala na, ubos na.
<laughs> Ayan. Hmm. Tipid-tipid muna. Oo.
Kain tong kanin na to. Panis na ba to ya?
Di iba pa muna sa ano. Hmm. Yan, tayo.
Wala na.
Ganda na yung mga truck, ano, dahil mga truck, oh. Hmm.
Wala ka na kakainin.
Pang two days na namin dito ngayon. Ayan.
Yung iba nga chicken boy.
Hmm. Ayun, ang dami niyan doon, oh. Gando niya sa dulo. Hmm. Gando niya, no? Ay ko. Hmm. Hanggang doon pa yan. Hanggang doon, oh. Hmm. Doon. Buti natapat na may mayroon piso wifi sa tapat yan, oh. Pag piso wifi kami, kaya meron tayong kahit papaano. Yung iba nga dito, abot na ng ano eh. Ilang araw na? three days, four days. Wala pang kasiguraduhan kung kailan kayo makakatawid. Wala, wala tayong magagawa niyan. Talagang sila lang pwedeng ano eh. Sila lang siguro pwedeng mabuhay. Ayan. So, yan.
No choice tayo.
Diyos tayo. Akyat tayo sa taas. Ayan, oh, ang haba niya, no. Hmm, dun. Dun sa pagpaikot pa yan, dun. Paikot pa yan, bundok yan. Diyan, paikot pagkasada na yan. Ang dami niyan. Tsaka dun, no. Hmm, oo. Diba? Ang dami niyan. Haba ng truck. Buti magandang tanawin dito. Yung bundok ko. Ayan. Sa Aritao, Nueva Vizcaya. Dito kami ngayon. Ayan, no. Talaga. Kaya ang tamang diskarte ay magsaing para makatipid. Ayan. Oh.
Ang tawag yan, pritong manok.
Pritong lechong manok.
Pritong manok. <laughs> With ano, paano ano, ping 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 ping. Lagyan mo ng ano, lagyan mo ng twist. Ping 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 ping.
Ping, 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 ping.
Gago, walang bitchin.
Meron na doon, lalagyan.
Meron ba? <laughs> Ayan, oh. Ayan yung sitwasyon. Ayun, ayun yung parada yung truck, oh. Mm. Yan lang. So, tanawin. Malamig ang hangin. Okay. Thank you for watching. Nico, shout out mo na. Mag-thank you, thank you, thank you.
Thank you for watching.
Mm. Shout out.
Please subscribe and follow.
<laughs>